What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Bali ngayong araw nga, nagising ako na wala sa mood, hindi ko maintindihan kung bakit. At kaya naman ito nga aking asawa ay minamotivate at inaasikaso ako dahil ngayong araw nga ay aalis kami. Lately nga ay demotivated ako at inaatake ako ng aking anxiety. Dapat talaga kung kailan malapit na ako manganak, saka ako kilos ng kilos, may ginagawa, ganyan at may activity. Pero sa totoo lang, kung kailan malapit na nga siyang lumabas, saka naman ako hindi makagalaw, hinang-hina ako at laging walang energy. Buti na lang, nandyan ang aking asawa to the rescue para i-motivate ako. Kaya madalas talaga akong kumain dahil yun talaga nagpaparelease ng stress ko. Kaso at the same time, kailangan ko din naman ngang mag-diet dahil nga malapit na siyang lumabas. Pag pala talaga nasa waiting game ka, tapos nag-aantay ka na lang lumabas siya, tapos first time mom ka pa, hindi ko na alam talaga yung nararamdaman ko. Kaya ngayong araw nga, nagdesisyon kaming pumunta sa dagat para masinagan ako ng araw. At makapaglakad-lakad na rin at the same time at syempre para mai-relax ko yung puso at isip ko. Dito nga ay finifeel ko yung sikat ng araw dahil nga masarap din sa pakiramdam at syempre yung pinakatunog ng dagat. Syempre, alam ko naman na kailangan talaga mas maging malakas ang loob ko ngayon dahil unang-una magiging nanay na nga ako. Pero dahil first time ko nga ito, syempre hindi ko pa rin maiwasang mag-isip ng kung ano-ano. Natatakot, kinakabahan, pero ready naman ako kung ano man ang mangyari. Sabi ko nga sa anak ko, kahit pahirapan niya ako, padaliin niya o biakin, kahit na anong ipagkaloob niya sa akin ay walang problema. Sobrang thankful ko na lang din talaga na hindi ako nag-iisa sa process ko na ito. Kahit na minsan sa kanya ko lahat binubuhos ang anxiety ko, galit ko, takot ko, nervyos ko ay hindi ako iniiwan at inuunawa ako ng aking asawa. Kaya sobrang thankful talaga ako sa tao na ito. Dahil aaminin ko sa inyo, kahit matapang yung personality ko, matapang ang pagkatao ko, iba talaga ang pakiramdam pag yung first time mom ka tapos malapit na nga siyang lumabas. Parang kahit gaano pa kalakas ang loob mo, gaano ka pa katapang ay makakaramdam ka talaga ng takot. Kaya naman sobrang pasalamat ko talaga sa asawa at pamilya ko dahil hindi nila ako pinapabayaan. Sinusuportahan nila ako emotionally, mentally, and physically. At nagdesisyon nga ako maglakad sa tubig dahil wala lang, parang gusto ko lang mabasa yung paa ko. Kita nyo naman kung gaano kakalma yung dagat, kaya naman thank you Lord talaga sa araw na ito. Kahit papaano ay kumalma ang aking puso at isipan. Ang nasa isip ko na lang talaga ngayon, mangyari ang mangyari, basta healthy si baby ay okay na okay na nga rin ako dun. At pagkatapos ko nga makapaglakad-lakad, ay pinag-squat naman ako ng aking asawa. Kasi napakadami nga nagsasabi na malaking tulong nga ito para sa aking paglilabor at sa aking panganganak. At kung makikita nyo nga yung paa ko, medyo namamanas-manas na nga yan. At pagkatapos nga no, nung pauwi na kami, nakita nga namin si tatay na nagtitinda ng taho. Medyo nagantay nga kami ng ilang minuto dahil nga wala si tatay sa pwesto niya kanina. Pero iniwan niya yung lagayan niya ng taho. Nandun pala siya sa tindahan at bumili siya ng tinapay niya, almusal niya siguro.
Bali twenty pesos nga itong taho na binili namin, isa nga lang ang aming binili dahil ayaw daw ng aking asawa. At sinabi ko nga sa aking asawa na bigyan si tatay ng isang daan para deep inside my heart, ako na nang libre sa kanya ng tinapay niya. At nagpasalamat nga siya nung hindi na nga namin kinuha ang sukli. Iba din talaga ang lasa ng taho pagka umaga, kaya naman sobrang saya ng puso ko dahil nakita namin si tatay. At pagkasubo ko nga ng taho, naging good mood na rin talaga ako dahil siguro kailangan ko lang din ng matamis. <laughs> Dahil nga nung medyo nag-diet na ako, binawasan ko talaga ang pagkain ng matatamis. At pagka-uwi nga namin, nakita ko nga ang aming kapitbahay dito na mayaman at nagtitinda siya at nakita ko nga na merong hot cake. Iba pa rin talaga ang hot cake na tigli limang piso at sa pwesto mo binili, mas nasasarapan talaga ako pagka ganon. <laughs> Kaya naman bago ako dumiretso ng tindahan ay nagpaluto nga muna ako dito. Diyan talaga ako nag-crave sa tamang-tama lang yung Star Margarine tapos may asukal, sobrang sarap nga niyan. <laughs> Ang dami talagang bumabalik na alaala pag kumakain ng mga ganitong pagkain. Tapos yung pinambudbud ng asukal ay galing nga dun sa lalagyan na may maliit na butas-butas. Ewan ko, ang sarap talaga pagka ganyan ang process. <laughs> At pagkatapos nga nun, dinala na dito sa tindahan yung aming pinaluto. Actually, hindi talaga ganito ang gusto kong pagkain nito, yung tipong nakalagay sa plastic labo o kaya sa dahon ng saging. Pero laban na rin kasi lasang hotcake naman nga. <laughs> Habang nakain nga ako dito, alam nyo naman ako'y reseller ni Seataoo. Ito nga ang aking side hustle maliban sa iba kong mga racket. Bali pag nakapag-download na nga kayo ay mag-register na kayo. At pagkatapos yung mag-register, time naman para maging seller. So bale, pumunta kayo sa account. Scroll down and click nyo yung Be a Seller. Bali may fill upan kayo dyan at mag-iisip kayo ng shop name nyo. At syempre, huwag nyo kakalimutan yung aking referral code. At pag na-fill upan nyo na nga lahat, register your shop. Pag nga kayo nakapag-register na, seller na, it's time naman para makapag-add na tayo ng products at magtuloy-tuloy na ang ating pagyaman. Aba naman! <laughs> Bali, punta nga ulit kayo sa account. Click nyo yung products. Pagkatapos, click nyo yung product warehouse. Diyan, marami kang pagpipilian ng mga items na gusto mong ibenta. Nasa sayo na kung ano mapili mo. At pag na-click nyo na nga yung mga gusto nyong ibenta, i-click nyo na nga yung batch publish. Dahil kay Seataoo nga, pwede kang kumita ng three to twelve percent. Kaya naman ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! At pagkatapos ko mag-breakfast, wala na tayong ibang gagawin kundi ang best friend nating si Judith. Aba naman! <laughs> Dahil maliban nga sa mga iba nating racket ay online seller nga din tayo na nagpapa-installment. O kaya naman nagpapa-layaway. Kaya naman kung gusto nyo umorder sa akin, just message ka Petals Online Shop. Dahil nga meron akong masisipag na admin dyan. Alam niyo naman, na racket tayo ng racket para tuluyan na tayong yumaman. <laughs> Maya-maya nga, dumating na yung stocks ko ng ice cream. Kung makikita nyo nga, medyo marami akong in-order dito dahil nga may promo sila ngayon. Na pag naka twelve boxes ka, meron kang free na two boxes ng ice cream. Kahit hindi pa ganun kalaki ang budget ng ice cream, tinuko nga yung opportunity kasi nga magandang kita rin yun para sa akin. Dahil alam nyo naman na hindi ganun kalakihan ang kita sa mga ganitong tinda, kaya naman pag may free, ginagrab ko talaga yun.
At syempre, huwag niyo kakalimutan na pagka may deliver, huwag niyo kalimutan i-check isa-isa. Dahil pag may nawala talaga na isang box ay malaking bagay yun para sa atin. Bali yung free na two box ko ay pwede ko siyang ibenta o 'di ba additional income yun. Kaya pag may mga ganito talaga, iba pag may sarili tayong budget na kahit papano may papautang natin sa ice cream dahil pag naibenta naman may tubo ng kasama yon. At saka mas nakakaakit-akit talaga pag maraming laman yung tindahan. Kaya naman kung mapapansin nyo sa tindahan namin, minemaintain talaga namin na parang sagana ito dahil mas nakakaakit tayo ng customer. At pagkatapos nga nun, chinek ko na kung magkano ang ipon ng ice cream. Para mailista ko na rin kung magkano magiging utang niya sa akin dahil babayaran niya nga ito pagka kumita na ulit siya sa mga susunod na araw. Dahil kahit ito ay kita ko at puhunan ko, sabi ko nga sa inyo, hindi namin ito ginagalaw. Para nga pagdating ng pag-i-stock ay hindi kami namomroblema sa puhunan. Pero pag nag-o-overstocking kami, doon lang talaga kami nag-aabona. Good problem naman yon dahil yung pinang-abona nga namin ay may free na kasama at malaking tulong din talaga yon. O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>